Inaasahang madodoble ang populasyon sa Tacloban at Palo, Leyte kasabay ng nalalapit na pagbisita ng pinakamataas na lider ng Simbahang Katolika sa lugar. Bukas nakaschedule ang pagbisita ni Pope Francis sa Leyte, pero ayon sa Tourism Office, nitong nakaraang linggo pa fully booked ang lahat ng mga hotel sa lugar dahil sa pagdagsa ng mga nagnanais makakita sa Papa ng Iglesia Katolika. May detalye si Robert Marasigan.
Ilang araw na lang, bibisita na sa Leyte ang pinakamataas na lider ng Simbahang Katoliko. Inasahan na ng lokal na pamahalaan ng Tacloban at ng Palo na madodoble ang bilang ng populasyon sa mga lugar na pupuntahan ng nasabing bisita. Ayon sa City Tourism Office ng Tacloban, fully booked na ang mga hotels mula pa noong nakaraang linggo, subalit patuloy pa rin ang pagbugso ng mga tao na naghahanap ng pansamantalang matutuluyan. Wala na ring pasok ang lahat ng level ng mga pampubliko at pribadong eskwelahan. Nagsimula ito noong January fourteen hanggang sixteen, two thousand fifteen at base sa resolusyon na pinalabas ng lokal na mambabatas ng Tacloban, walang pasok ang lahat ng eskwelahan dito. At sa bayan ng Palo naman, magsisimula ang pagtigil ng klase Enero labing hanggang labing-sais. Ito'y base sa deklarasyong sinagawa ng lokal na pamahalaan at DepEd. Sa mismong araw naman ng pagdating ng pinakamataas na lider ng Simbahang Katoliko, sa Enero labing-siyete, araw ng Sabado, batay sa ulat ng lokal na pamahalaan, walang pasok sa opisina at eskwelahan, pribado man o pampubliko. Hanggang sa kasalukuyan, puspusan pa rin ang paghahandang isinasagawa ng mga kinauukulan para masiguro ang kaayusan at kaligtasan ng naturang pagdating ng pinakamataas na lider ng Simbahang Katoliko. Robert Marasigan, Eagle News.